Ayan mga katropa, uh, magagabor pala tayo ng minarinate na pitso at ito ay gagawin nating sisig mga katropa. Ayan mga katropa, abangan nyo mamaya mga katropa. Ito nga pala ang gagamitin nating rekado natin sa sisig natin mga katropa. Uh, walang kamatayang pampael, sibuyas, siling green, siling pula dalawang piraso, at dalawang itlog mga katropa. Ayan. Wow, napakasarap niyan. Ayan, samahan nyo ko mga katropa at lulutuin natin. Mga katropa, inilagay na natin ang rekado ng ating sisig mga katropa. Ayan na. Wow, sarap niyan mga katropa. Ayan mga katropa, inilagay na natin ang ating chicken pitcho mga katropa. Ayan, at lalagyan na natin ng mga pangpasarap yan mga katropa. Nailagay na natin dalawang itlog natin mga katropa. Dalawang itlog sa ating sisig at lalagyan naman natin ng kaunting toyo mga katropa. Yan, okay na yung toyo niya mga katropa. Wow. Siyempre mga katropa, di mawala ang mayonnaise. Yan ang nagpapasarap din sa ating uh, sisig mga katropa. Wow. Yan, mayonnaise. Ito na nga pala yung sisig chicken natin mga katropa. Wow. Napakasarap. Ayun, at dahil ako'y nagugutom na, mag-aalauna na mga katropa. Tanggal na naman ang diet natin mga katropa. Kain tayo ng napakasarap na sisig chicken pitcho. Ayan. Kain tayo mga katropa. Talaga namang ako'y gutom na gutom na, takam na takam na sa ating napakasarap na sisig mga katropa. Sisig.